Hindi nakawala. Wala pa namang sima tong tiksay ko. Ayun, oh. Headshot. Ayun, dyan sila nagkukumpulan mga idol, oh. May pang-ulam na tayo mga idol. May pang sarsyado na. Solid. Ay, sa pool mga idol, oh. Ayun, oh. Ang laki. Ayun, oh. Sana hindi makawala. Sana hindi makawala. Ay, grabe, ang laki mga idol. Ayun. Ayun, tago sa bato. Ay, mga idol sa pool. Ayun, oh. Kita nyo mga idol. Ayun, oh. Sa pool. Ang laki. Ayun. Ah. Ayun, oh. Ang laki mga idol. Ayun, oh. Ayun. Ayun, sa pool. Ang laki. Headshot mga idol. Ayun, oh. Ayun. Solid mga idol. Hindi ko na na-videohan. Gawa na, hindi ko na set up yung tripod ko. Idol, headshot. Solid mga idol. Nagkukumpulan sila dun mga idol, eh, oh. Headshot. Buti.